Kayayo, good afternoon po. Shout out Idol Joel De Guzman. Kami ay pupunta ngayon ng Silang. Ang aking yayo nag-drive. Oras natin ay alas dos katorse ng hapon. Ngayon ay araw ng Sabado. Opya, wala. Clear. Sabado, September five. Ay, October five. Oh my G. Oh my veggie. October five. Araw ng Sabado. ten days na lang po. Birthday na ng aking darling na si Yayo. Kaso wala po kaming handa. Kaya magsimba lang mga kayayo. Kami po pala ay pupunta ng Silang sa aking kapatid. Doon po kami matutulog ng aking darling. Pinakain ko lang namin ang aming dugi. Dugi-dugi. So mula dito hanggang Silang. Minsan po ano lang, um, forty-five minutes lang po. Opya, may popcorn. Dito na po tayo sa circle mga kayayo. Andito po sa kaliwa. Yan ang circle. Sipag talaga ni Kuya, oh, siya lang laging nag, ano, naglilinis. Dada mo. Ito na yung ano. Nag-copyright pa yung ano, may grader dito. Grader. Diba? Hindi ko alam grader sa Bakukang. <laughs> Opya. October! Konti na lang po mga kayayo. Malapit na po ang Pasko. Tayo sa Paliparan Road. Paliparan Road na madalas traffic. Ngayon maigi ano, mamaya-maya yan, mga alas singko, alas sais, traffic na po dito.
So this one is Paliparan three. Paliparan three, ayan. Copy Mart. Pal three. Kung saan nandiyan ang Pintong Gubat. In English, forest door. Pintong Gubat, in English, forest door. Shout out sa lahat po ng sumusuporta sa amin from Team Support of Sinai. There's a mixer over in front of us, so you must behave. Take it slow. The mixer, mixer, mixer. It's very big enough. Stay on the other side. Stay on the other side. Oh, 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 veggie. Oh, laki. Ayan, Puregold Pantar. Then, sa kaliwa po, ayan ang Mercury. Nandyan po yung Mabuhay City. Slow down. Slow down. Inayos po yung kalsada. Sa Dasma, alam niyo na, malapit na eleksyon. Eleksyon is coming, kaya kailangan nilang magkaroon ng uh, pera pamigay sa mga tao. Ayan, oh, Prosper Commercial. Okay. See, ang daming mga bakukang. Bakukang, oh, baku-bako na. Oh, ayan, oh. Hmm. So, mainit na po mga kayayo, mga kaprexi. Tumagos na po sa aking kalamnan ang kainitan. Now we are approaching Coco Valley Water Park here in Paliparan three. It's the it's a resort wherein every Friday there is a band, a band performing. Coco Valley Extension. Ang Coco Valley po mga kayayo, mas mura kumpara sa uh, tubigan. Oh, po, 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 tubigan. Oh, there's a lot of water. Maybe nabutas po ang tubo. Ayan. The water is spreading. See? Dito sa Lubak-Lubak Road. Bagong kalsada. Dito, ayan.
Sa liko yan kabila. Ay, ay, ay. Na. Ito ni Yayo lumiko na. Island Park. Hindi pwede namin umalis dahil may sticker namin kay Yayo.